Hey guys, dito tayo sa Caloocan kasi nagpapatupad ngayon sila ng walang mga helmet. Yan ang ano ng mayor para madisiplinahan yung mga tao na walang helmet. Hinuhuli nila ngayon guys. Ayan, mayroon na yung MDA.
Pwede ka mag-video.
Maraming vlogger.
Vlogger.
Ay, ito, ay, may sikit. In-interview na nga siya, di ko nabutan. Oh, in-interview na. Ayan, para matupad guys yung ano ng Caloocan, para maayos yung Caloocan, para naman sa kanila yung mga ano, mga rider, para may mga helmet sila kasi pag walang helmet ay hinuhuli po nila. Ayan, ang ano nila ngayon ang ano, operation po nila dito sa Caloocan. Ngayon po na Biyernes. Ayun guys, marami na rin ano, motor na doon sa loob po, na pinasok na sa mga ano, parang baka wala mga ano yan, wala mga papel. Ayun guys, yung nakatalikod naka-green ay si Julius yan ang pinakamataas nila na ano sa ano ng operation nila. Marami dito guys mga ano, mga vlogger na ano. Ayan, taga City Hall guys. Ah, tinawag nila.
Marami talaga yan.
Eh, helmet to, balbo. Sumusunod sa batas to, balbo.
Oh, grabe ah. <laughs> Good boy ka ngayon, good boy. Ah. Anong masabi mo, boss? Boss.
Chief Engineer, always wear your helmet before riding motorcycle.
Diyan magsabayan. Ayun guys, yung lalaki yan. Ayan ang ano nila sa ano sa MDA. Pinaka mataas. Namumuno sa kanila guys. Meeting ko. Kailan kaya tayo guys ay makabili ng ganyang kamera? Mamahalin yan eh. Pamalayuan yan eh.
Bakla pala to, kala ko babae.
Ang dami nila guys.
Ayan guys, yung apat mga ano yan, mga vlogger.
Okay ka ba?
Boss, boss, nakatsinilas ka boss eh.
Hindi naman tayo mag-ate ng party para magsapatos. Dito tayo para gumawa ng motor.
Di. Okay lang yan, nakatsinilas boss.
Oo, mga customer lang tayo dito sa kanto.
Ah, okay lang boss. Okay. Ay guys, yung mga tao, ay yun ang nanguhuli, nakatuon talaga dito sa panghuli sila ngayon araw ko. Ito yung presyo nila guys. Kabilaan yan guys ang tao. Ah, magano siya? Tawag yan. May mic.
Nag-viral pa, no?
Bandang huli, kita mo, may namatay na.
Pati buto ng manok, kinain.
Parehas na.